Hello mga bakla! Karara- kararating ko lang galing sa market, sa Kata Market mga bakla. Bumili ako ng chicharon. Ayan. Mura lang to, kasi every Monday kasi at saka Thursday may market sila. Um, kaya pumunta ako kanina, bumili ako ng chicharon. Kasi may ginawa kasi akong suka. Sukang pinakurat. Ayun, be, oh. <laughs> Sabi ko, sarap kumain ng chicharon na. Kaya pumunta ako ngayon. Kaya, at saka mga, mga, mga bakla, mga be, kung gusto niyo humingi ng ganito, dito lang ha sa, sa Thailand, mga kaibigan ko sa mga Thailand. Saka kung gusto niyo humingi ng ganito, mga bote, sabihan niyo ako. Kasi minsan marami kami ganito, marami kami ganito. Alam mo yun na, trabaho ko sa nightclub. Ayan na nga, ito, chicharon. thirty baht lang ito sa market. So, sarap nito, be. Grabe. Try natin ang isa. Napaka-crispy nga ito eh. You know. Sarap. Parang Pilipino lang, be. Sarap to sa munggo din.